Taba. Oh, laman oh. Taba oh. Oh! <laughs> Ang taba. Oh! <laughs> Oh, taba.
Kasi agagan.
Ayun, Ano sa ano?
Ha?
Kaso meron pa eh. Lagay mo na kaya dito sa una.
Oh, madudu yan. Di na sabi.
Yan, sa tabi mo na.
Marami pang laman, ari. Pag napadiin ang pisil mo, ay kuwan.
Nababasag po.
Basag agad.
Tada!
Bunso, oh. Masarap ito. Dito, paro.
Nabuo ko rin siya. Nung ibinabalik ko, hindi ko na magawa.
Oh.
Ilagay niyo dito sa likod.
Oo. Alam mo klase ng butas?
Oh my God!
Eh, wala akong salamin. Kakapain na lang.
God!
Hindi, hindi, aturo namin sa'yo.
I-share ko yan, tito, makikita ng mga friends ko. Sabihin niyo pala ng tito mo, lagi naka-brief.
Oh.
Pag ako talaga, bahala.
Ay, naku, pag ako siguro, mabuti pa ako din tulungan.
Mama, kayo na makukuha.
Hindi pala alam ang butas. <laughs> Hindi pala alam ang butas.
Kuya, ang maputi lang sa'yo ay yung ano mo, <laughs> yung hita.
ano dyan,
Hindi, yan ka na lang.
Kuya.
Oh. Oh. Mababa lang.
Oh my God.
Talaba lang ha, may baka matalaba ha.
Ayan.
<laughs> Ito balon.
Ayun lang, ang sama ng aking ano.
Talaba, madam, ha, talaba. Baka matalaba. Try mo magsalamin tapos tuturo namin yung klase ng butas.
Hindi. Ay, hindi ko abot. Sorry ha, mababa, <laughs> mapandak ako eh. <laughs> Yun, abot ko.
Mga salamin, turuan ko lang si madam mo.
Ah, matuturuan.
Hindi, aturo ko sa yung butas lang.
Ito po bang parang may nakaumpok?
Hindi man, madam. Kaya lang. Dito. Dito tayo. Ang tigas sa lupa dyan. Dito tayo.
Di niyo meron. Ito po ba?
Ito.
Ito po.
Dito.
Ito po ba ito?
Mas maganda pa doon kay nanay at sigurado.
Sigurado na, oh.
Hindi po yan.
Kailangan ng himay.
Kailangan ng himay kasi okay na.
Ang labo.
Ay, meron yung panganay. Yung anak ay sus.
Yung mga nasa butas yun.
Saan? Kinukuha yung kulapot.
Dito tayo.
Kaya, oo.
Matigas ang lupa dyan. Dito tayo.
Banig-banig man din. Kahit ilang sako kunin. Lahat yan.
Hindi ko naabot ng kita eh kapag malalim.
Kahit sa labasan Napakarami dito.
Ay, sobrang lalim.
Ano lang yan dyan?
Mama!
Wala, dito.
Ano po yan?
Palaka, ganon.
Yung pang-athlete po yan ng
Ah, atleta pala dati.
Ano po?
Atleta.
<laughs>
Nakakita na kayo nung may buntot na ganyan.
Ah, susi, susi.
Susi, susi.
Susi, susi naman yun.
Parang ano siya na may buntot siya. Parang buntot ng daga.
Doon, dami dito sa labasan yun, marami. Wala dito nun.
Ang dumi naman ng pili mo.
Eh, kaya nga lilinisin pa yan, tita.
Inaisa-isa.
Mm-mm.
Iniisa-isa talaga, inaalis yung sa
Tamang ko, parang ano na.
kabit-kabit.
Yan, ikaw magtanggal ako.
Maganda ito't malalaki. Ay, yung nasa batong nakakapit, pinong-pino.
Ano pala yun?
Mawiwili ako.
Nahingal ako paglangoy.
Madala ka nito.
Kaya mo tumagal dito, tita, ng
Oo.
Ayun, meron.
Ngayon lang ako nakakita niyan.
Ah, madam, ano nga tawag diyan?
Kulapot.
Kumakain din ba kayo nitong klaseng kulapot ito? Galing putik. <laughs>
Paghihirapan mo na bago makuha.
Hirapan na mo na bago makuha yung kulapot. O, ganyan ang klase mga
Wow.
Madumi muna ang kuko mo bago mo makuha talaga.
Na yan, ah. Ang dami akong kulapot dito kayo.
Ayan, oh.
Salot sa mga nagtitinda nito tapos babaratin lang sa Tama.
Dami sila.
Ano?
Parang ngayon
So yung mga kabilas, nangunguha kami ng kulapot ngayon.
Kahit ganito kaliliit?
Eh, kahit hindi na kami maliliit.
Okay na yan.
Nabubuhay na pa naman sila ulit, no?
Oo. Para naman baligyan din, dami. Kahit araw-araw ka kumuha diyan.
Ay, pati po dyan sa baba meron?
Nakaali to. Nakaali. <laughs> Takot na, takot sa ilalim mo, papuno na ako.
Ala, ano tong malaki na to? Pala dun meron.
Huwag mo lang pagsabi sa iba. <laughs> Ay, ganun.
Naagag lang yan, oh.
Aglag yan.
Lang ang ganyan mo yan.
Para madali.
Hiwalay-hiwalay mo na lang.
Para hindi kayo logi, mga isang ano, isang elpon dalhin niyo.
Oh, ano man?
Oo.
Isang ano.
Ang maglinis.
Oo. Ang maghimay yan.
Ang maghimay.
Ito, pero yung paglinis,
Nakakuha dis kuya ng isaw. <laughs> Talaga inapilit mo.
Inapilit kumuha ng baros eh.
Baros.
Oh, yan.
Paros?
Okay.
Baros.
Oh, kapita yun. Para ma-alabhan ko na. Nilalabhan ko para madali makuha.
May baroy din.
Ayan.
Wow, ang dami nito, oh.
Ano, oh, yan oh. Sunod-sunod oh.
Pakalinisin nyo pa rin yan. Gawa ng ano.
Mama, mama, mama.
Oh, kaya.
At tingnan nyo rin.
Ang dami niya mga linisan. Ito yung mga kabilas, oh. Ang daming kulapot.
Sa ano kung ano kasi.
20 ang kilo nito.
20 ang kilo.
Baka gusto bumili dyan.
Lugi pa.
Lugi pa.
Sa Cutex.
Pero yung kilo, isang ganto, ikaw na ang pipili.
Kasama na yun. Ikaw na maghihimay.
Ikaw na maghihimay. Para di naman lugi.
Hindi ko kaya lubog din.
Malalim, malabo na eh, kaya mahirap lumubog na.
Ah. Oh, yan oh. Di ba, wala si nanay magtanggal. Oh, talaga si nanay lang talaga ang pagtanggalin, ano? <laughs> Yan ang malaki yung nasa ilalim nito. Hindi ko alam pagtanggal nito, ah. Wow! Oh! Oh! Taba! Oh, naman, oh. Taba, oh!
Kuya!
Oh! <laughs> Ang taba! Oh! <laughs> Oh, taba! Wow! Oh! Ah!
Hatiin mo, kuya!
Atin! <laughs>
Malaki!
Ay, binigay. Yan.
Yan! One more time.
Bigyan si Tito Edgar mo.
Wow! Oh, sarap niya.
Kalahati lang yan, ha?
Wow! Grabe.
Gagi na taas ako.
Woo!
Sarap!
Yummy!
<laughs> Yummy, yummy talaga.
Woohoo! Yummy!
Ayan.